So, ang ganda dito. Oh my God, naglinog! Hoy, naglinog! Hi guys, andito na kami ngayon sa Davao City, Toril. Andito na yung mansion na binili ko. Ayan. It's been 3 years din hindi na ako nakabalik dito. Dito na yung katulong ko. Kaya, saan yung asawa ko? Where's my babe? Hi! Bitbitin mo. Andito po ang aking ano, taga-pamahala dito. Hala, panda! Pag nasa giring ha?
Ay, mga kuan na ay, mga layas ba?
Mga laaw. Andito na tayo sa mansion.
Picture ha.
Oo.
Gani.
Bawal makita ito asawa ko kasi. Wala pa sila dyan?
Ano ko, ni adto pa ay unya na. Ni adto pa si ano.
Ang ganda ng bahay ko. Tingnan mo naman. Oh, see?
Ang kuan na ang mga picture.
Ay, pakita yung mga picture ng asawa ko ha. Bawal pakita yung dyan.
Tadaima. Tadaima.
Tadaima! Kita mo naman ang bahay ko. Oh, di ba? May ano ko, may
Asa mi te?
Wait sa, ay. Dali isa.
Ito bili ko from Japan. Tingnan mo naman, na-miss ko yung bahay ko. Oh my God! Galing to ng Paris. Galing ng Paris. Asan na yung swimming pool ko?
Piniro.
Nairo? May swimming pool ako dito, tsaka may basketball court. Ayan o. Oh. Ayan. Dito kami nagiinuman with my friend. Mga iro. Namiss ko dito. Namiss namin dito. Ito yung TV, ang laki. Ang linis, di ba? Ang bango.
Panis eh.
Andito naman yung chandelier at yung hagdanan pa second floor. Ayan, dito naman yung receiving area. So, ang ganda dito. Oh my God, naglinog! Hoy, naglinog! Hoy, naglinog! Hoy, naglinog! Hoy, naglinog! Oh my God! Oh my God, gawas! Gawas! Hoy, naglinog! Oh my God, usog kaayo!
Kusog kayo.
Oh my God! Oh my God, wala!
Bako isa. Bako.
Oh my God! Hala, Lord!
Kusog kayo.
Oh! Hala! Suga kayo, uy.
Suga ay.
Wala naglinog pa.
Hala, hala, hala.
Naglinog pa gyud. Uy. Hala.
Oh my God! Akala ko may kumakatok, may kumakatok sa pinto ba? Video ko rin kasi.
Hala, naglinog sayo pa oh.
Bako.
Nagsayo pag yun.
Akala ko may kumakatok sila Mama Mary na. Surprisahin ko sa nag-video ko. Lakas, guys.
Sayo pa oh.
Napa uy, hati na pag yun.
Oh, nalipong-lipong oh.
Hadlok ba uy?
Uy, abi gina akong naiko. <laughs> Dagan-dagan jud ko.
Suga ay.
Kaya tingugam ko ng mga sin.
Tugaon. Naanak ko pag dito sa kuan.
Bilib lang gani.
Maglinaw ko an. Wala na.
Bilib lang gani.
Eh, grabe ka ilang kuan ha, ilang balay ni Mama Mary ha. Uy, gauyog-uyog yapon no.
Bilib lang gani.
Hadlok yun kung si Earth yun ang maghiganti ba yun?
Pero mahadlok lang ko ano tungod sa
Ah, si Wawaw.
Suga oy.
Oh, giliyok pag kasi na diha. Ay, dyan.
Dapat gyud on. Kay ang baya.
<laughs> Nandiyan na siya.
Takil po gabi eh.
Lampa pud kaayo.
Ang itigam kay ang jeep.
Nalipong.
Ay isa ba?
Wala naman gud.
Nalipong ko.